Jonas, aalis ka na kaagad?
Tinignan ko lang naman kung okay kayo.
Dito ka na mag-dinner.
Bridgitte, I have to go.
Bakit ba nagmamadali ka? Wala ka naman nang babalikan ah. Wala na kayo ni Ellery.
Hanggat suot ko ang singsing na to, mananatili kami mag-asawa ni Ellery.
Pero Jonas, wala nang silbi yung singsing na yan. Gusto mo ng singsing? Yung sa akin ang isuot mo. Jonas. Jonas, please. Jonas, pakasalan mo ko.
Bridgitte, tumayo ka nga dyan.
Jonas, pagod na akong magtiis. Wala ka nang pananagutan kay Ellery. Pwede bang kami na lang magiging anak mong panagutan mo ngayon?
Bridgitte, hindi ko kailanman tinakbuhan ang pananagutan ko sa inyo. Pero hindi ibig sabihin nun, magpapakasal na tayo. Kung meron man akong isang babaeng pakakasalan, si Ellery yun, Bridgitte. Hindi ikaw. I'm sorry, Bridgitte, if I'm being rude and mean to you. Kilala mo naman ako, hindi ako ganito. But you bring out the worst in me.
Jonas.